Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 22, 2023, Martes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ng pagkareyna ng Mahal na Birheng Maria. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 9, verses 1 to 6. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaon ng nasa kadiliman, namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang, dinagdagan mo ang kanilang tuwa, tulad ng mga tao sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang panghambalos sa mga tagapagpahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin. Sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari upang matatag ito at pananatilihin sa katarungan at katwiran ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang pagkareyna ng Mahal na Birheng Maria. Kung maalala niyo po, isang linggong nakakalipas, noong August 15, ay atin pong ipinagdiwang ang pag-aakyat sa Mahal na Birheng Maria sa langit. At makalipas po ang isang linggo, ay ngayon naman ang kumbaga pagkareyna ng Mahal na Birhen. So matapos pong iakyat, ngayon ay para bang idiniklara o kinoronahan bilang reyna ng langit si Maria.
Dito po ating talagang pinararangalan, no, ang naging kontribusyon o bahagi ng Mahal na Birhen sa plano ng Diyos na kaligtasan. Ang Mahal na Birhen po ang nagdala sa ipinapahayag, no, ng ating pong unang pagbasa na sinasabi nga ang dating malaon ng nasa kadiliman ay ngayon ay namamanaag ang liwanag, at ito ay simula ng tanggapin ni Maria ang misyon na maging ina, no, ang tanggapin ng salita. Si Maria ang naging tagapagdala, no, sa kanyang sinapupunan ng sinabi nga dito, no, ng kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, ang walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Yan. Siya po yung naging luklukan ng ating pong tagapagligtas sa loob ng 9 na buwan. Kanya po itong nasa literal, no, na nasa kanyang sinapupunan, nasa kanyang buong pagkatao. At kahit nang ito ay isilang ni Maria, si Maria ay talagang nakakitaan ng kababaang loob, no, ng paglilingkod. At maririnig niyo po yan sa Ebanghelyo sa araw nito sa ating misa, kung paanong siya ay nanatiling mapagpakumbaba kahit na siya po ay pinili ng maging ina ng anak ng Diyos. Siya po ay nanatili pa rin. Kaya nga po nung sa pagdalaw ni Maria kay Elizabeth, ang dala-dala niya ay ang prinsipe ng kapayapaan. Kaya't ito po ay nagdulot ng kaligayahan kay Elizabeth para maging ang sanggol sa sinapupunan niya ay mapalundag din. Pero yun nga po, no, yung kailangan natin na makita ay yung kababaang loob ni Maria na hindi niya nakita at tiningnan ang kanyang sarili bilang angat sa iba, kundi nanatili siyang alipin ng Panginoon na kailangan at kumbaga kagalakan niya na makapaglingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng paghahatid kay Jesus sa lahat ng tao, sa lahat ng panahon. Magpasa panahon natin ngayon ay patuloy tayong tinutulungan ng Mahal na Birhen na makilala ang kanyang anak, mailapit tayo sa kanyang anak, at sa tulong niya, hindi tayo maligaw at mapalayo ng lubusan sa kanyang anak na si Jesus. Kaya nawa po sa pagdiriwang natin ngayon ay ng pagpaparangal natin sa Mahal na Birhen, patuloy tayong magpasalamat sa Diyos sa biyayang ito na ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang si Maria, hindi lang bilang isang reyna, kundi ina nating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.